She doesn't know what does it contain. So that's it. Thank you so much.
Yan ang naging reaksyon ng isa sa mga sospek na natimbog sa ikinasang interdiction operation ng N A I A Interagency Drug Interdiction Task Group sa N A I A Terminal three pasado alauna ng madaling araw. Nakumpiska sa mag-inang Singaporean national ang mahigit labing apat na kilo ng hinihinalang cocaine na nagkakahalaga ng mahigit seventy-six million pesos. Kinilala ang mga sospek na isang animnapu't tatlong taong gulang restaurant waitress at ang anak nito na tatlumpu taong gulang na isa namang makeup artist. Nakita sa x-ray examination na may kahina-hinalang imahe sa loob ng hand carry at check-in baggage ng mga dayuhan at doon tumambad sa mga otoridad ang mga droga na nakasilid sa mga lata ng imported cookies and chips.
Ano, no, medyo marami yung amount niya, no? Considering itong, na, itong seizure natin ngayon, marami-rami siya. No? Nakita po na imbis po na mga cookies at mga snacks, yung laman po ng mga tin can and canisters, uh, cocaine po yung, yung, yung nakita po nila.
Yan ang pahayag ni Deputy Task Group Commander na I A I A D I T G, Gerald Javier. Napag-alaman naman na galing muna ng Dubai ang mga sospek bago pumunta ng Doha, Qatar na pawang kabilang sa red flag countries ng mga otoridad bago lumipad ang mga ito papuntang Pilipinas. Depensa naman ng mga sospek, wala silang kinalaman sa mga drogang nasa kote sa kanila.
I I don't know I don't know anything, but uh because they said that this one is nothing illegal, not illegal.
I know nothing. I know nothing.
Nakikipag-ugnayan na ang mga otoridad sa iba pang ahensya ng pamahalaan para sa pagkakakilanlan ng mga sospek.
With our uh, uh, foreign counterparts naman with, with regards dun sa personality po ng ating dalawang suspect.
Samantala ay nahaharap naman ang mga sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Mula sa Star F M Manila, nag-uulat Star D J Ivana Darna para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!